Hello guys, for this video, gawa naman tayo ng toknene at namimiss ko na to guys. Ano yung toknene? So yan yung aming trip nung kami nasa college. Diba? Marami makaka-relate dito guys. So nakabili ako ng toknene powder ba yun? Kwek-kwek ba o toknene? Toknene sa amin eh. Kwek-kwek pala, kwek-kwek pwede din. So yan guys, so, nagluto tayo. So, ayan guys, ang ating... Meron din pala akong lumpia guys. Oh. Sarap. Tapos suka. Hala, nag-crave lang ako. Diba? Ayan, upload lang tayo ng upload ng video guys. Diba? Sarap. Sarap ng suka guys. Oh. Buti na lang guys, nakakabili na dito ng mga ingredients na ganito. Dati kasi wala. Di ba? So, kahit paano yung cravings. Ayan, pag nag-crave ka, bili ka lang. Oo, di ba? May mga instant na. Ayan guys, sarap. Hindi na ako magra-rice, yan na lang. Di ba? Sarap. Nakakamiss din to, lalo na nung nasa college kami. Ayan yung trip namin kainin. So, ayan guys. Tapos, yung lumpiang ginawa ko is lumpiang baboy. Parang mas type ko yung lumpiang baboy kaysa lumpiang baka. Ayan. Tapos may gulay ha, hindi baboy lang, di ba?